Ano yan, Hit? Pero hindi siya masakit. Iyan, bumili kaming strap tapos pinaayos na rin ang relo na sira. Mahal ng strap. Ganda naman ang kulay. Orange, my favorite color. Wow, tumitiklop-tiklop pala to siya, oh. Wow, ka-enjoy naman, no? Ayan, bumubukaka naman siya, oh. Oh, di ba nakita niyo, bumubukaka, tumitiklop-tiklop, oh. Ayan, tumitiklop siya. Wow. Ang alahas, ang gaganda ng mga alahas, pero piki yata yan. Namiss ko tuloy si Mukag si Princess, oh, na may dugi-dugi dito. Yan, tapos na kaming kumain, nagwara-wara na naman kami dito. O di ba, pangpalipas ng oras mga friendship, pag tumanda na tayo, kailangan talagang mag aliwaliwaliw para mawala yung ano natin ba, pagod, laay. Ayan, window shopping lang tayo, hindi yung magsha-shopping, window-window lang ba. Puno ang Jollibee, oh.
Taga-atin tong ita. Taga-atin, sila maganda. Taga kapitbahay natin ba, yan no? Dito kami kayon sa uh, shabu-shabu na naman. Linggo. Linggong linggo.